Hello mga mazzam, good morning. For today's video ay papasok na tayo sa work. Time check is 6 a.m. in the morning. So ayun na nga, super walkathon pa rin si Akla dyan. Kasi naghanap ng tamang tao. Char, tamang tao. Wala na ganun, Mars. So ito na nga, super walkathon pa rin si Bakla dyan. Papuntang sakayan. So ayun, darating na nga siya sa sakayan. Waiting siya ng kanyang service. Kanyang service. Siyempre nakasakay na si Akla dyan. Papo, diba? Super video pa rin si Akla dyan. Kasi gusto niya makita yung mga view sa labas. Malay mo makakita siya ng tamang tao. Tamang tao ulit. Char. So ayun na nga. Parating na nga talaga siya sa trabaho niya. Yan o. Super video pa rin ng mga akla dyan. Kasi nagmamaganda hindi naman maganda, char. So ito na nga, nakarating na rin ako sa Guardi. Super papasok ko pala, kinikat na si Guardi dyan. Sabi ko, naiwan ko aking pekpek. So super siya sa akin, sa tingin. Oh, diba? Check niya na, oh, diba? So ngayon, nandito na ako sa locker. So, super video pa rin ako dyan. Kasi, pili ko maganda ako today, char. Maganda today. So, ito na nga, walkathon pa din akes hanggang makarating sa locker. Kasi, syempre, kailangan mag-retouch. See ya!